Magandang hapon sa inyo. Welcome back po sa aking channel. So, ngayon, medyo hindi ata to maganda yung ibabalita ko sa inyo. So, depende kung paano nyo to uunawain. Pero for sure, maiinis kayo sa sasabihin ko. Kahapon, nag-follow up po ako kay developer regarding po sa status ng turnover ng bahay kay Pasinaya. So, ang sabi ko po, ma'am, magpa-follow up lang po ako ng status. Kailan po yung pinaka-exact na turnover? Kasi sabi po noon, after ko mag-Londox, nag-NOA, possible target nito this December. Or maybe umabot pa ng first quarter. I mean, first week pala ng January. Ang sabi niya sa akin, ma'am, na-approve po yung NOA mo is October 17. So, from the date of approval, magbibilang po tayo ng 3 months para naman po sa turnover ng bahay mo. So, ibig po sabihin, kung ako ay na-approve ng October, so bilang po ako ng 3 months process para po ma-turnover. So, October, diba? October 17, November 17, 1 month. December 17, 2 months. So, this January 2024, January 17, pang 3 months to be exact. So, probably, sa pagkaintindi ko sa sinabi niya is possible ang pinaka-turnover ng bahay o ni Pasinaya is January na po. So, hindi ko ho alam ha, kasi second batch ako. So, may first batch pa naman. So, ang gagawin nyo po, magtanong po kayo. Huwag sa ahente, kasi wala din alam si ahente. Kasi ako, ahente ako, wala ko alam. So, kaya ako nag-follow up kay developer mismo. So, dumirect po kayo kay developer. Di ba po nung nag-seminar tayo ng BBS, meron po nag-contact sa inyo. Kung sino po yung nag-contact sa inyo, kontakin nyo po yun, no? Mag-follow up po kayo doon ng status ng turnover ng bahay nyo. Para po, tawag dito, makuha nyo yung tamang sagot. Kasi baka iba yung sa akin, baka iba din po ang sa inyo. Pero yun po kasi yung sabi sa akin. So, expected, dahil second batch ako, probably January na ako. So, ewan ko sa mga first batch, baka mas mauna po kayo nitong December. So, hoping, no, Sa mga excited, lalo na ako, medyo na-disappoint ako ng konti. Kasi syempre, gusto ko nang ma-turn over nitong December sa akin. Gusto ko nang ipakabitan ng ano, kasi para malipatan na kaagad. Gusto ko na ipaayos. So, wala naman tayong choice. Wala akong magawa. Kasi yun ang sabi ni developer. Pero ang nakakatuwa is mata-turnover pa din naman. No? Waiting nga lang talaga. So, ang gawin nyo po, i-text, i-PM nyo na o tawagan nyo na kung sino man yung nag-contact sa inyo na developer. Lalo na sa mga batch 1 para po aware kayo kung kailan po talaga yung pinaka-exact na turnover sa inyo. No? Sa mga batch 2 naman, so possible. <laughs> January na tayo, mga mi. So, wag na nating asahan ng December. Masasaktan lang tayo. So, in-inform ko lang kayo kasi baka na naman mag-follow up din kayo sa akin kung kailan talaga eh buka ay the next day, December na. So, baka mag-follow up kayo sa akin, rat-ratin nyo na naman ako. So, ngayon pa lang, inuunahan ko na kayo, ina-update ko na kayo. Hano? So, ayun lamang. Maraming salamat po. Please like, share, then subscribe po sa aking YouTube channel para po aware at updated kayo sa susunod kong update. No? So, thank you so much po. God bless.